Nakatira ako sa isang maliit na bahay sa isang maayos na komunidad at nagtatrabaho rin ako mula sa bahay. Mayroon akong opisina sa itaas sa isang maliit na silid, at ang aking mesa ay nakaharap sa bintanang nakatapat sa harap ng bahay. Gustong-gusto kong buksan ito para sa sariwang hangin o tingnan ang tanawin kapag maganda ang panahon. Noon ay paumpisa pa lang ang taglagas kaya halos maghapon kong iniiwang bukas ang bintana. Isang karaniwang araw ng trabaho, bandang tanghali, abala ako sa aking gawain nang mapansin ko ang isang tao sa labas ng bintana. May isang lalaki na nakatayo sa dulo ng aking driveway. Hindi siya naglalakad palayo o tumigil para magtali ng sapatos, nakatayo lang siya roon at nakatingala sa aking bahay. Hindi ko alam kung nakikita niya ako sa bintana, pero ilang segundo lang matapos ko siyang pagmasdan, bigla siyang lumakad palayo. Naisip kong kakaiba iyon, pero wala naman akong magagawa. Ipinagpatuloy ko ang aking trabaho at paminsan-minsan ay sumisilip ako sa bintana, pero wala akong ibang napansin kaya hindi ko na masyadong inintindi. Kinabukasan, ganun ulit ang aking routine. Abala ako sa trabaho at marami akong video call kasama ang aking mga katrabaho. Habang nasa isang tawag, bigla akong napatitig sa bintana, at nandoon na naman siya, nakatayo sa parehong lugar, nakatingala sa bahay gaya ng dati. Mas nakakatakot ito ngayon, bakit siya bumalik? Napatitig ako sa kanya ng matagal, kaya napansin ako ng isa kong katrabaho at tinanong kung ayos lang ako. Sinabi kong oo at sinubukan kong mag-focus ulit sa meeting, pero patuloy akong sumusulyap sa bintana. Makalipas ang isang minuto, tumingin ulit ako, wala na siya. Hindi ko maalis sa isip ko ang lalaking iyon. Kaya pagkatapos ng trabaho, lumabas ako para tignan kung may dahilan kung bakit siya nakatingin sa bahay ko. Lahat naman ay normal, pero napansin kong kitang-kita mula sa kanyang kinatatayuan ang aking opisina, kaya posible niyang nakita na tinitignan ko siya. Kinagabihan, tinawagan ko ang aking kapatid at ikinuwento ito. Sinabi niyang baka wala lang iyon, pero hindi ko pa rin maalis sa isip ko. Bandang alas nuwebe ng gabi, habang nanonood ako ng T V, narinig kong may mga yapak sa labas ng bahay. Bigla akong napabalikwas at tumitig sa pinto. Ang mga yapak ay lumapit, saglit na huminto, tapos ay lumakad palayo. Dali-dali akong pumunta sa pinto at sumilip sa peephole. Mababanaag ko lamang ang figure ng isang tao na papalayo sa kalsada. Nang wala na siya, binuksan ko ang pinto at may napansin akong papel na nakadikit sa likod nito.
Maikli lang ang nakasulat, "Pat, sagutin mo ang pinto." Nanlamig ako sa takot. Paano niya nalaman ang pangalan ko? Ano ang ibig sabihin nito? Hindi naman siya kumatok o naghintay para sagutin ko ang pinto. Sa takot, agad akong tumawag sa pulisya. Dumating ang dalawang pulis at ikinwento ko ang lahat, pero wala silang magawa kundi iulat ito at sabihing tawagan silang muli kung may mangyari pang kakaiba. Gabi-gabi, hindi ako makatulog. Hindi ko mapigilan ang pag-iisip sa lalaking iyon at sa kakaibang sulat niya. Halos alas dos ng madaling araw nang may kumatok sa pinto. Napatigil ang aking paghinga. Muling kumatok, lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Dali-dali kong tinawagan ang nine one one. Habang hinihintay ang mga pulis, patuloy ang katok. Hindi ito lumalakas o bumibilis, pare-pareho lang ang ritmo nito. Sinabi ng operator na dalawang minuto na lang at darating na ang mga pulis. Pagkatapos nito, huminto na ang katok, una, labinlimang segundo, tapos tatlumpu, hanggang sa tuluyang nawala. Pagdating ng mga pulis, wala nang tao sa labas. Huli na ulit sila. Mas seryoso na sila ngayon pero wala pa rin silang magawa kundi magpatrolya sa lugar sa loob ng ilang linggo. Makalipas ang ilang buwan, wala nang naganap pang kakaiba. Pero hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako kapag naaalala ko ang sulat at ang katok sa pinto ng alas dos ng madaling araw. Sino siya? Ano ang gusto niya? At babalik pa kaya siya? Minsan, may mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin lubos na maipaliwanag. Ang takot na dulot ng hindi natin alam ay maaaring magtagal at magdulot ng matinding kaba. Ang kwentong ito ay isang paalala na palaging mag-ingat, maging mapanuri sa paligid, at huwag mag-atubiling humingi ng tulong kung kinakailangan. Hindi natin alam kung kailan darating ang panganib, pero ang pagiging handa ang ating pinakamahusay na sandata. Salamat sa pakikinig sa kwentong ito. Hanggang sa susunod na kwentuhan, manatiling ligtas at alerto.